Alam mo ba? Ang nawawalang isla ng San Juan, Siquijor. Alam mo ba na may isang misteryosong isla sa Siquijor na biglang naglahong parang bula? Ayon sa matatanda, ito raw ay sinumpa at nilamon ng dagat. Totoo nga ba ito o isa lang itong alamat? Ano ang isla ng San Juan? Ayon sa mga lumang mapa at kwento ng matatanda, may isang maliit na isla sa bayan ng San Juan, Siquijor na bigla na lang naglaho. Noong unang panahon, sinasabing ito ay isang masaganang isla kung saan maraming naninirahan. Ngunit isang araw, ayon sa alamat, may isang manghuhula ang nagbabala na ang isla ay lulubog kung hindi magbabago ang mga tao rito. Ano ang nangyari sa isla? May mga nagsasabing ito ay lumubog dahil sa lindol o tsunami, ngunit walang konkretong ebidensya. Ayon sa mga mangingisda, may bahagi sa dagat kung saan bumababa bigla ang lalim, na maaaring lugar kung saan dati naroon ang isla. May mga kwento na may naririnig silang kampana ng simbahan sa ilalim ng tubig, na tila nagpapahiwatig na may nawalang komunidad dito. Mga paniniwala ng lokal. Ayon sa matatanda, isinumpa raw ng mga engkanto ang isla dahil sa kasakiman ng mga naninirahan dito. May ilan namang nagsasabi na ito raw ay isang nawawalang kaharian na natakpan ng mahiwagang kapangyarihan. Hanggang ngayon, walang malinaw na paliwanag kung bakit ito nawala, kaya patuloy itong bumabalot sa hiwaga. Siyensya o alamat? Posibleng ang isla ay isang barrier island na unti-unting naglaho dahil sa pagguho ng lupa at erosayon. Maaaring mayroong underwater landslide na naging sanhi ng paglubog nito. Ngunit ang tanong, bakit walang nakakita o nakarecord sa pagkawala nito? Isang isla na biglang naglaho, mga kampanang naririnig mula sa ilalim ng tubig, at isang sumpang bumalot sa bayan. Isa ba itong alamat o totoong nangyari? Ito ang Simply Marjun Channel, ang tambayan ng mga kwentong di mo aakalain.